Now declared throughout the earth by Christians young and old. From house to house, from door to door, salvation we proclaim. It comes to those who make the choice to call upon God's name. But how can they respect the name of one they do not know? To every home and every door, the sacred name must go. So let us go from door to door to spread the kingdom news. And whether it's embraced or not, we'll let the people choose. At least we'll name Jehovah's name, His glorious truth declare. And as we go from door to door, we'll find His sheep are there. At least we'll name Jehovah's name, His glorious truth declare. And as we go from door to door, we'll find His sheep are
Hindi masyado kita yung ano dito. Yung ano,
Alin?
yung video.
Ah.
Maliwanag, maliwanag.
Il coro del Creatore intona lodi a te. Jehovah Dio, perfetta è la tua legge, all'inespert saggezza e umiltà, rinvigorisce conforto ci dà e fa brillare gli occhi a chi di cuore
Nilangaw, Loy. Hindi nakapasok langaw. Baka naman mabali yan. Napatay mo? Ha?
Makikita natin sa pambukas na awit kung gaano kahalaga na sabihin sa iba ang mabuting balita. Inaanyayahan namin kayo na tumayo at sama-sama nating awitin ang awit bilang eighty-three na may pamagat na Sa Bahay-Bahay. Muli, awit bilang eighty-three.
Hindi makita.
Pakisuyong maupo na kayo. Ano ang ginawa ni Jesus nang makarinig siya ng negatibong mga balita at mapaharap sa mahihirap na sitwasyon? Sa susunod na symposium na may apat Na bahagi, makikita natin ang halimbawa ni Jesus at kung paano natin siya matutularan. Ipapakilala ng bawat tagapagsalita ang sumusunod sa kanya. Ihaharap ni Brother Romiliel Socorro mula sa Eldanda Congregation, Los Baños, Laguna, ang unang pahayag na gamitin ang mabuting balita para talunin ang masamang balita, chismis.
Kung kayo ay nakasakay sa barko para magbakasyon, pagkatapos narinig ninyo nag-uusap-usap ang mga tao doon sa barko na lumulubog na ang barko.
Brother Socorro. Brother Socorro.
Tiyak nakarinig kayo ng napakasamang balita. Pero kapag nakita ninyo na palapit na yung rescue boat at nagsisimula na sila na mag-rescue, natatakpan na, natatago na yung masamang balita ng good news. Meron ng kaligtasan. Ganyan ang sinabi ng Lucas six twenty hanggang twenty-three. Ang buong mundo, ang mundong ito, ay punong-puno ng masasamang balita. Buti na lang, merong binubula sa Isaiah fifty-two seven, merong isa na naghahayag ng mabuting balita ng mga bagay na mas mabuti. At natupad yan sa Panginoong Yesus. Totoo, sinabi rin ng Panginoong Yesus sa sixteen twenty-two, talagang tayong mga lingkod ni Jehovah ngayon ay makakaranas din ng mga epekto ng, uh, masamang balita. Pero merong solusyon agad na ibinibigay ang Diyos na Jehovah. Papaano? Dahil sa mabuting balita, natiis ni Jesus ang mga pagsubok. Yan yung unang katibayan. Pangalawa, marami siyang natulungan na manampalataya sa Kanya at matutuhan din na magtiis sa mga problema hanggang sa dumating yung tunay na solusyon. Kaya tatalakay sa symposium na ito yung apat na bahagi, lalo na kung papaano tinularan o papaano natin matutularan ang Panginoong Yesus sa paggamit ng mabuting balita ng kaharian para talunin ang masamang balita. Oo, may panlaban sa masamang balita. Ito ang mabuting balita. Kung hawak ninyo ang inyong mga program, merong apat na bahagi dyan at yung unang ating pag-uusapan. Siguro hindi naman ito ang inyong paboritong topic, chismis. Matagal ng panahon itong sakit. Ang totoo, binabanggit ng unang Timoteo five thirteen kung gaano kabigat yung pagkakadescribe sa chismosa o chismoso. Sabi diyan sa talata trese, nakasanayan, yun yung mga word nyo mga kapatid, na nagpapalipat-lipat ng bahay, Pagkatapos ay paano pumasok sa buhay ng iba. Panghuli sa binanggit sa talata, nagsasalita ng mga bagay na hindi dapat sabihin. Napakabigat, no? Siguro naman wala dito sa atin na umaakma sa description na ito. Saan ba pwede manggaling ang chismis? At paano kaya nilabanan ng Panginoong Hesus? Pwede manggaling ang chismis, una sa komunidad, pangalawa, sa mga taong kilalang kilala natin. Gaya nung binabanggit sa teksto natin isinaalang-alang. Kaya minsan, makakarinig tayo ng mga negatibong komento tungkol sa iba, o kaya naman, baka tayo na mismo ang topic na pinag-uusapan ng iba. Kaya, pag-uusapan natin paano tatalunin ng mabuting balita ang chismis. Totoo, si Juan Bautista ay siniraan din ayon sa ulat ng Mateo eleven eighteen. Isipin nyo, dahil lang sa seryoso sa kanyang atas, sabi sa kanya, may demonyo siya. Pero nang ito ay maibida sa Panginoong Hesus, sa Mateo eleven nine, papaano sumagot ang Panginoong Hesus? Kung inyong itatap o bubuklatin ang Biblia sa Mateo eleven nine, ang tugon ng Panginoong Hesus ay binanggit niya yung magandang katangian ni Juan Bautista. Sinabi niya doon sa talata na, oo, propeta siya, pero ibang klaseng propeta. Hindi basta propeta. At doon naman sa eleven to fifteen, kung inyong titingnan din yung talatang iyon, nagpatotoo ang Panginoong Hesus sa kanila ng mga naghahatid ng chismis. Sinabi niya na si Juan ay masigasig, marami siyang natulungang manumbalik, magsisi, at naihanda ang puso para tanggapin ang kaharian. Anong aral doon na makukuha natin? Kapag meron tayong narinig na negatibong usapan tungkol sa iba, ang banggitin natin, positibong mga katangian. Ibahin ang usapan, gawing nakapagpapatibay.